So okay, ayan mga paps, meron tayong ano, customer dito, P M R Drejin.
Sa pagtubig kayo sa umaga, maganda na ng daloy ng dugo mo.
Issue nito, uh, walang supply, walang kuryenteng nalabas dun sa kanyang high tension wire.
Pagtabi mo, pag-ihingo, paghihigop sa loob, makapagtuloy ng ugat.
So susiin natin, wala siyang neutral.
Dahil sa ano,
So may supply ang A C C.
medyo kailangan
Nagana yung kanyang flasher.
hindi ito nagbabarang mga ugat. O ano, hindi magandang daloy.
Wala palang ilaw dito, madilim.
Hindi nagbabarang ugat.
So ayan, kinalas, kinalas ko na yung kanyang ano, spark plug cap. So ito yung kanyang high tension wire na galing ng ating ignition coil.
Nagpapalit eh, tatlong doktor ang pinagpalit eh.
So check lang natin mga idol kung may lalabas na kuryente.
Kaya pag ito pa, ano ko rin na ano. Kalamansi. Kalamansi, hindi na kaya
So high tension wire, eh, tutok natin sa black.
Ay, nainom na kalamansi. Hindi ko lang ng inyo.
Okay, padadyak nga ng konting oras.
Ha?
Tadyak. Dahan-dahan lang. Kickstart mo.
Nakaw na susi.
So yan mga idol, di ko na nilagyan ng pinaka uh, flashlight para mas makita natin.
Tanda na ako.
Okay, yan, ganyan lang. Okay na. So yun mga idol, walang nalabas na supply sa kanyang high tension wire. So kakalasin natin tong kanyang fairings. So ayan na nga mga idol, natanggalan natin yung kanyang fairings. So issue nga nito, walang nalabas ditong uh, supply sa kanyang high tension wire. So first step natin, yung motor na Drejin P M R ay primary type mga idol. So dito tayo magche-check
Okay.
sa kanyang ano, ignition. Dito sa kanyang ignition coil, dalawang kulay yan. Uh, yung green negative at saka yung black, uh, malaman mga idol kung black yellow are o black white, black yellow.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
So ito yung kanyang uh, supply. So yun ang gagaling ng ating uh, C D I.
Na ignition papunta dito. So dito yun nakaposisyon ito mga idol, oh. Tapat yun ng pulser ito. Ah, hindi man masyadong kita. So ayan yun. So paliwanag ko lang mga idol <clears throat> kung ano-ano tong kulay. Itong blue na may white, ah, galing nung ating ah, stator. Ito yung pick up coil natin, yung trigger. So itong ano black uh, yellow, ito yung papunta nung ating, ito nga. Ito ang kaduktong niyan, papunta nung ating uh, ignition coil. So ini-ignite niyan, uh, high voltage ang nilalabas niya dito. So wala tayong nakukuhang supply nga dito. Tapos itong kanyang uh, red black, yan mga idol yung galing ng ating stator din, yung primary.
Okay.
Bago yung itong ating black white, yan mga idol yung uh, uh, kill switch, pinaka kill switch, yung black white, at ito yung ating negative.
Okay.
So limang wire yan, five wire. So yan mga idol, green, uh, negative, bago black white ay uh, ating kill switch, uh, black red primary, at uh, black yellow ignition. Pupunta na ating ignition coil, at yung ating uh, blue white yung ating pulser.
Sinasaluduhan kita. Hey!
So kailangan natin mag-check sa kanyang uh, ignition coil. Napunta dito ang kuryente kung may nalabas. So kuha lang tayo ng pang extension na wire mga idol. So dito gumamit muna tayo mga idol ng test light from ignition coil. So kailangan umilaw to. So naka body ground tayo. Uh, tingnan ninyo pag sinipa natin kung may lalabas na, kung may lalabas na kuryente mga idol, kung iilaw. So pag umilaw yan mga idol, uh, goods yung ating ignition. From ignition, from C D I, kailangan lumabas dito ang kuryente. Kanyang ignition. So wala mga idol lalabas. So meron pa tayo ditong alligator. So clip lang natin dito. Kailangan mag-spark naman dito sa body ground. So wala mga idol. So dapat yan mag-ground na ako niyan. Dapat mag-ground na ako niyan. Kasi, kasi medyo malakas na yan eh. Pag nanggaling na ng C D I. So wala. Totally wala.
Nine.
So yun na nga mga idol, first step natin ginawa. Gumamit tayo ng test light.
Yung kanyang pinaka, uh, yung pantest niya nandito, yung kanyang alligator na body ground, body ground tayo, kailangan umilaw yon yung ating test light. So hindi umilaw. Ibig sabihin mga idol, walang nalabas ditong talagang supply na galing na C D I. So kailangan talaga nating mga idol na uh, step by step yan. So nung padalawa, gumamit pa tayo ng alligator. Clip natin dito kung wala tayong test light. Tapos dapat pag kick-start natin, magi-spark din sa kanyang body ground. So nakita nyo naman, hinipo ko, talagang wala. Dapat magaground na ako nun. So sa patatlong step natin mga idol, gagamit tayo ngayon ng multimeter. Ayan. So check natin mga idol yung kanyang primary at saka yung kanyang pulser. So check muna natin tong kanyang uh, pulser. So okay mga idol, yung kanyang pulser. Yung isang pang-test natin nasa blue na may white pulser, bago naka body ground ng isa. So ganyan ang pagtitest niyan. one thirty-two. Pasok pa yan mga idol. Hanggat hindi bumababa sa one hundred ang ating pickup coil ay okay pa yan. So next natin itong black na may guhit na red. Ito ko lang sa inyo. Ito, pag tinusok ko dito, yung isang test probe dito at saka dito sa negative, kailangan mga idol magka-reading yung ating multi-meter. So ayan mga idol, meron siyang uh, lumabas na reading. So malakas pa din yung primary. So ang pinagtataka natin, bakit walang lumalabas na kuryente? Okay yung pulser, okay yung kanyang primary, yung kanyang pulser, okay, goods. Yung kanyang primary, okay din. Buo pa din ang supply ng kanyang primary. So ngayon, check natin para masigurado tayo. Titingnan natin kung may napasok na negative naman dito sa ating C D I. So pagka primary type mga idol, at na-check nyo yung primary at okay yung primary, ang i-check nyo dyan yung kanyang negative pagka ganyang mga primary type.
So pagka battery operated naman mga idol, ang check nyo lagi dyan kung mayroong positive na pumapasok. So kailangan yung ating alligator ng ating test light ay naka-positive ng battery. So ayan mga idol. Yung ating alligator naka-positive, ang hinahanap natin ay negative. Pag hinahanap natin mga idol ay negative, kailangan ang ating alligator clip ay naka-positive. So pag tayo naman ay maghahanap ng positive, kailangan yung ating alligator clip ay naka-negative. So yan, may supply. May supply yung kanyang negative, yung green. So ipasok lang natin ito mga idol. Kailangan umilaw din ito mga idol. So yan yung kanyang ignition. Yung black, uh, yellow. Umilaw. Yun. So yun, merong negative na pumapasok dito sa kanyang socket. So ang primary, okay. Na-check natin sa multimeter. Kasi mga idol, hindi natin kayang i-check to sa ating uh, test light pagka ang i-check natin ay pulser. Ang makukuha lang natin dito ay yung supply ng kanyang uh, ignition. So yan, negative uh, supply din yan. Ignition at saka yung ating uh, negative. So bukas na natin itutuloy ang ating tutorial at bibili pa tayo ng C D I. At kita nyo naman mga idol, uh, mga paps, ay gabing gabi na. So naawa nga lang ako sa may-ari nito at ma mangalakal ko to. So kaya tinutulungan natin maayos yung motor. Ito ang kanyang pinangahakot na panghakot ng mga puso na kinakalakal niya.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
So yun mga idol, update ko na lang kayo bukas. Tuloy natin itong ating tutorial. So ayan, kickstart natin mga idol. Gumamit tayo ng wire. So kailangan dumiklap to. Yun mga idol, pansin nyo. Yun oh. Focus ko lang. Yun. So good morning mga paps. Uh, continue natin yung ginagawa natin kagabi uh, dito sa P M R three Gen. So ang naging issue nga mga idol yan ay C D I. Uh, nung ating pagta-troubleshoot uh, kagabi. So ito ang ating uh, pinaka main na nakikitang sira itong three Gen. So ayan, bum-, bumili na tayo mga idol ng bagong C D I. Uh, five pin to. So ito ay C D I na pang X R M one ten.
So mga idol, yan. Uh, pakita ko lang sa inyo. So ito na nga mga idol, the moment of truth. I'm back. A R Moto Vlog. So ayan, kinabit na natin mga idol yung uh, bagong C D I niya. So ayan, tingnan natin kung may lalabas ng uh, kuryente doon sa kanyang high tension wire. So focus ko lang mga idol. So tingnan nyo mga idol kung may lalabas na uh, supply doon sa kanyang high tension wire. So punta natin ang susi. So ayan mga idol, meron na sa kanya. So okay. Kaya mga idol, ang motor kaya hindi na andar, tatlong klase lang yan. Una, sa kuryente. Padalawa, sa gas. Pwedeng barado ang hose, o kaya sa tangke, or sa karburador. So pag hindi pa rin mapaandar mga idol, maaaring doon naman sa ating timing uh, valve. Doon sa ating mga valve clearance. So testingin natin mga idol kung uh, mapapaandar na natin. So yan. So yung kanyang, mayroon pang isang issue to mga idol na kain na ng langis. So yan, makikita nyo naman sa kanyang spark plug. Pero ito mga idol ay buo pa, spark plug niya. Kung na ito ay na-check ko na. So balik lang natin. Spark plug cap. So check uli natin mga idol kung under na. Kuha natin ang susian. Yun, naredondo na mga idol.
Oh my God!
So ayan na mga idol, uh, napaandar na natin ang motor. So naging issue nga lang nito mga idol, uh, katulad ng sinabi ko kagabi, ay ninety percent ay uh, spar, uh, C D I. So bakit natin sinabing C D I?
Kasi nga mga idol, buo yung kanyang connection, yung negative, yung ating ignition ng negative, bago yung ating uh, negative ground, bago yung primary, okay, yung pulser, okay. Ibig sabihin, good slot ng connection na magbuhat sa stator papunta ditong socket ng kanyang C D I. So chinek na rin natin yung ignition switch. So na-check na rin natin yan, tinesting natin mag-rekta. So hindi pa rin natin napaandar. So importante itong mga idol, uh, na-check natin lahat yung kanyang electrical wiring ng papunta ng C D I para uh, magbigay ng kuryente papunta doon sa ating high tension wire spark plug para mapaandar yung ating combustion chamber, yung ating motor. So yun lang mga idol, sana may natutunan kayo. At maraming salamat sa panonood. Uh, don't forget to subscribe, like, and share. At pakihit ang ating notification bell sa bagong uh, YouTube channel ngayon, A R Motovlog. So doon sa lahat ng aking subscriber sa aking channel na Motogent Vlog. So nagpalit na po tayo ng ating channel. So lahat lumipat na po kayo dito sa A R Motovlog. So yun lang, maraming salamat mga idol. At ito ay uh, marami pa tayong gagawin. Uh, general wiring pa ito. Gawa ng ito ay mga walang headlight kung mapapansin ninyo. So ayan mga idol, wala siyang starting, wala siyang headlight. So ang nagana lang sa kanya ay yung flasher. So yan, kinalos natin. So flasher, wala din siyang mga idol na stoplight. Wala din. So ang battery niya, good yung kanyang battery. So yun, by next, uh, sa next video ko, uh, yun naman ang iba-vlog natin, itong pagre-rewiring ng kanyang uh, motor. So yan, ayusin pa natin lahat yan, lilinisin pa natin ang karburador. So yun lang mga idol, okay na okay na. Maraming salamat and God bless.